Ito ang katutubong wika na ginagamit sa buong bansang Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo. Ito ang katutubong wika na ginagamit sa buong bansang Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo. A. Filipino. B. Filipino. C. Tagalog. D. English or Tagalog. A, B, C, D. Letters only. O, titik lamang. Ito ang katutubong wika na ginagamit sa buong bansang Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo. Katutubong wika ha? Bisig maliban mo sa pambansang wika. A. Filipino. B. Filipino. C. Tagalog. D. English slash Tagalog. Number 2. Ginagamit ito sa formal na edukasyon. A. Wikang Panturo. B. Wikang Ingles. C. Wikang Opisyal. D. Bilingual. Ginagamit ito sa formal na edukasyon. A. Wikang Panturo. B. Wikang Ingles. C. Wikang Opisyal. D. Bilingual. Number 3. Ang madalas na mapagkamalan na wikang opisyal. Ang madalas na mapagkamalan na wikang opisyal. A. Wikang Ladino. B. Wikang Minoritaryo. C. Wikang Opisyal. D. Wikang Sardo. Ang madalas na mapagkamalan na wikang opisyal. A. Wikang Ladino. B. Wikang Minoritaryo. C. Wikang Opisyal. D. Wikang Sardo. Number 4. Dito nakapaloob na ang Filipino ang wikang pambansa ng bansang Pilipinas. A. Philippine Constitution 1977. B. Philippine Constitution 1997. Letter C. Philippine Constitution 1987. D. Philippine Constitution 2007. So, kailan nagiging batas na Filipino ang wika sa bansang Pilipinas or pambansang wika ng bansang Pilipinas? So, naani siya sa Constitution. Kanang Constitution na diha nakasaad ang mga batas. A. 1977. B. 1997. C. 1987. D. Constitution 2007. Okay, syaro wala na ninyo mahinumdumi.
C. Okay, number 5. Please listen. Ayaw lang sige ka bisig lantaw sa kilid. Ayaw panundog, be honest. Pamalas ang pagiging matapat baya ni ato ang layunin. As always, so gina na ko on the whole school year. Or gini balikon ako pagka matapat. Balikon? Okay, na ta number 5. Ito ang ginagamit na ng magkausap kapag magkaiba ang kanilang katutubong wika. A. Lingua franca. B. Bilingual. C. Multilingual. D. Homogeneous. Ito ang ginagamit ng magkausap kapag magkaiba ang kanilang katutubong wika. A. Lingua franca. B. Bilingual. C. Multilingual. D. Homogeneous. 6. Sistematikong balangkas ng mga binibigkas na tunog. A. Dialect. B. Salita. D. Dila. C. Dila. D. Wika. Ito ay sistematikong balangkas na mga binibigkas na tunog. Sistematikong balangkas na mga binibigkas na tunog. A. Dialect. B. Salita. C. Dila. D. Wika. By the way, ang kanadiay ang dila, class, nagmula sa salitang Latin na lingua. O, narabay pangutana na ron, makatubag na mo, pakahinumdom mo. 7. Sistematikong balangkas na mga binibigkas na tunog. A. Dialect. B. Salita. C. Dila. D. Wika. Number 7. Paggamit ng dalawang wika sa sistema ng edukasyon. A. Multilingualismo. B. Multiculturalismo. C. Bilingualismo. D. Variety ng wika. Paggamit ng dalawang wika sa sistema ng edukasyon. A. Multilingualismo. B. Multiculturalismo. C. Bilingualismo. D. Variety ng wika. Number 8. Ang wika ay nagbabago. A. Masistemang balangkas. B. Arbitraryo. C. Dinamiko. D. Pinipili. Ang wika ay nagbabago. A. Masistemang balangkas. B. Arbitraryo. C. Dinamiko. D. Pinipili. Number 9. Kahulugan ng salitang Latin na lingua. A. Teorya. B. Kamay. C. Wika. D. Dila. Kahulugan ng salitang Latin na lingua. Lingua. Ibig sabihin A. Teorya. B. Kamay. C. Wika. D. Dila. Mana ka?
Oh. Number 10. Makahulugang tunog ng isang wika. A. Syntaxis. B. Morphema. C. Diskurso. D. Ponema. Makahulugang tunog ng isang wika. A. Syntaxis. B. Morphema. C. Diskurso. D. Ponema. Ari na tas number 11. Kinikilalang lingua franca ng mundo. Hinumdumi ha, mundo. Okay, lingua franca. O, ang lingua franca meaning yung ginagamit na wika. A. Mandarin. B. Nippongo. C. Filipino. D. Ingles. Kinikilalang lingua franca ng mundo. A. Mandarin. B. Nippongo. C. Filipino. D. Ingles. 12. Ito ay nauukol sa wikang katutubo. Taal o likas sa isang tagapagsalita. A. Pantulong na wika. B. Katutubong wika. C. Ikalawang wika. D. Unang wika. Ito ay nauukol sa wikang katutubo. Taal o likas sa isang tagapagsalita. Pananglitan, ang tagapagsalita natin ay gumagamit ng Filipino pero siya pala likas sa kanya ang Cebuano. So hindi talaga maiiwasan na makagamit din siya sa kanyang wika. So unsa man na nga wika iyang gigamit? A. Pantulong na wika. B. Katutubong wika. C. Ikalawang wika. D. Unang wika. Number 13, wikang pambigkis sa maraming komunidad at wikang bumubuo sa sambayanang Pilipino. A. Filipino. B. Tagalog. C. Cebuano. D. Ingles. Wikang pambigkis sa maraming komunidad at wikang bumubuo sa sambayanang Pilipino. A. Filipino. B. Tagalog. C. Cebuano. D. Ingles. 14. Nauukol sa paggamit ng higit sa dalawang wika bilang wikang panturo na sa sistema ng edukasyon. Higit sa dalawang wika. Sa ato pa, nagsugod sa pila ka wika ang gigamit? Tatlo. Sa may tawag ana kapag tatlong wika na. A. Multilingualismo. B. Multiculturalismo. C. Bilingualismo. D. Naturalismo.
Number 15. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa pagbuo ng wika? A. Morphema. B. Simbolo. C. Syntax. D. Phonema. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa pagbuo ng wika? A. Morphema. B. Simbolo. C. Syntax. D. Phonema. Sige, exchange with your seatmate. 1. Okay, be honest as always. Kung wala man nagtanaw si ma'am, pero naigatanaw, nga labaw pa ni ma'am, tuwa sa ibabaw. Okay, number 1, letter C. Kay katutubong wika ha, ginagamit sa bansang Pilipinas bilang wika ng komunikasyon ng mga etnikong grupo. Tagalog. Number 2, ginamit ito sa formal na edukasyon? A, wikang panturo. Number 3, wikang minoritaryo. B. Number 3, B. As in boy. 4. Number 4, 19. Sa may nga 19. Ang Pilipino nagiging batas o nagiging sa mga oy, official na wika, wikang pambansa, letter C, 1987. Sa panahon ni Corazon Aquino. Ni President Corazon Aquino. Number 5, C. Number 4, C. Number 5, ito ang ginagamit ng magkausap kapag magkaiba ang kanilang katutubong wika. A. Lingua franca. Kanang lingua franca class, mura ra po na pambansang wika. No? Gikuan lang siya, lahi lang ang gigamit nga term, pero the same ra na sa wikang pambansa or wikang ginagamit ng nakakarami. Number 6, sistematikong balangkas ng mga binibigkas na tunog. Siya di answer. Oh, wika ang taon na ha, na kunutan ng D. Kunutang bugan basta wa ka answer kay mao ra ba na gid atong topic. Naay wa ka answer? Wa ka answer? Hala, timan ni ang wika ha. Sistematiko, no? Balik ko, sistematiko, sinasalitang tunog. O letter D. Na, ikaw pa, nga pagpipilian. D.
7, ma'am.
Ibasta ka ko ng kamot sa naka-answer. Mao ni pinaka-importanteng pangutana ning hapuna.
Ma'am, 17, ma'am.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Pila mo kabuk dere? Oh, wala ka pasar. Mahagbong si ma'am. Kay wala kabot og 75% ang nakamao sa iyang leksyon kapait. Number 7, C. Bilingualismo. Paggamit ng dalawang wika sa sistema ng edukasyon. Letter C. Bilingualismo. Number 8, syaro kini, ang wika ay nagbabago? Unsa lagi ang word ana? Dinamiko, C. Oh, naka-answer wala? Oh, naka-answer. Very good. Number 9. Kahulugan ng salitang Latin na lingua? Dila, D. Bago to na kong gisulti, no? Kay kahibaw ko, mosunod ang pangutana ato. Lingua meaning dila. Importante ang dila sa pagsasalita, di ba? Kaya ng mga amang, mubo daw na o dila. Kailangan taas gitag dila. Number 10. Makahulugang 9 is D as in dog. Dog. 10. Makahulugang tunog ng isang wika. Dog. D. Morpe, ponema. Ponema number 10. D. 11. Kinikilalang lingua franca ng mundo? Mundo. Salitang ginagamit ng lahat ng mga tao. La mundo man. English. D. International language. English. Number 12. Ito ay nauukol sa wikang katutubo. Likas na isang tagapagsalita. Unsa man nga wika? Unang wika. D. Dog. 13. Wikang pambigkis ng maraming komunidad. Sa may answer ninyo? Wikang bumubuo. Yes, Filipino. A. 14. Paggamit ng higit sa dalawang wika. Unsa man to? Multilingualismo. A. 14A. Then 15. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa pagbuo ng wika? Simbolo. Kay kining morphema, kining syntax o phonema, kay mga letra man ni siya, mga tunog, salitang tunog. Boy, boy. 15 is B.
Ala, time naman lagi. So, i-pass na lang gina. Kay naa man diay nako inyo ha. Katong inani na nako. Na nako. Sige, pass na lang. Okay, 1, 2, 3, 4, 5.